Bahala ka. Saan gusto?
Sa ilong!
Ito yung sukatan.
Kaya pag ganyan. Abi. Abi. Ganti ko ha.
Ano
ba dapat pa kami sa Kuya Pancake. Sa ilang tayo isa? 130.
Hindi halata.
Hindi nga makikita at mapula yung lips ko.
Feeling. Mapulada yung lips.
Ano ba?
Feeling.
Kaya, dapat ano,
Kami? Ano yan?
Eh, wala ka lang kayo ha.
I don't know. Maybe.
Magkano mabayaran ko?
Ano yan?
Ano yan? Saan mo nilagay ito?
1616 wala na. Yan ang una eh. Yan ang una. Yan ang una.
Oo, ang gulo niyo.
Ano ba nilagay?
0, 6.
Paano naging
Ah, 1.
Ito lang. Oh. Ano yan ang una. Lumamig. Oh.
Oo nga naman eh.
Diyan.
Yan. Wag
Basta mo na bisa, mamaya ka.
Di ba may kanta doon?
Dapat may music man lang tayo eh.
Bye.
Ang dami siya, ha?
Natakbo ko na natin sa ice.
3-0.
Wala na sa'yo. May dalawa pa.
0. Ano na? 0-2.
Dapat maganda pala maramihan palang kasali dyan, ano? Para mabilis ang laro.
Una.
Una.
Pagka may hawak kayo mga 4, huwag niyo nang ilagay sa kamay niyo.
Bakit?
Eh, nandiyan na 0-0 eh.
4-0.
Okay, ganito. Dito, pababa. Pababa na ganun.
Diyan sa may ilong, sa tuktok ng ilong.
Higa! Higa! Higa mo! Yan.
Para ko na handbuda.
Kaya, iba na may tinitingnan.
Ayan, umuwi na yung lima.
Huwag mo na pagdamihan.
Mamaya pa.
Hindi, pabalik na doon.
Hoy, babalik kayo ha.
Ay! Ate Grace!
Oh.
Muna, siya uli. Para puta.
Yan, di, mamaya na lang yun.
Babawi na, gaganti na ang ati.
Gagawin niyo pag kay Gado at saka kay ano. Gaganti na nga eh.
Ako na naman yung size eh.
Pandesal ng Greece.
Ano yan?
5,
5.
Ano ka, oh.
5, 3.
Yung bread.
Kaya, no?
Habaan mo doon sa kwan.
Gigil na gigil na. Lagay mo pinsan ng ano, yung ano. Yung panglagay talaga, yung lagay talaga.
Walang magpipinsan sa ano, sa laro.
Oh, ilagay talaga.
Hindi, sa ilong.
Sakita, huwag yung ano.
Kaya na.
Haba mo, haba mo.
Aba, ay, konti, haba. Alam mo, kala ko ito nakahaba.
Wala eh. Hindi ah, kanya ka ba?
Wala eh.
Sukat.
Oo.
Ay, tama, tama pala yung mark dapat domino ang mark dapat ng nahaba.
Yan ang sinasabi, pag gaganyan ng labanan, magkakagantihan.
Haba na.
Magkakagantihan yan. Kaya sabi ko sa inyo, isang bilog lang. Dahil ang ugali ng ang ugali
Ay, kung yung bilog ay malaki.
May kutsabahan yan.
Ano ba yan?
Dapat hindi si Eric ang maglalagay.
Huwag kaberan.
Ganti mo. Ano ba?
Lakihan.
Kumari mo ako. Ganti mo.
Wala.
Oo.
Wala.
Ah!
Kaya eh.
Bata kaunti!
Tapos na.
Sinampas mo yan.
Eh baka hindi mo sabihan eh. Hindi, mas mahaba na mas mahaba yun.
Dadali. Mahaba nga eh.
Isang ano na.
Dadalhin ko eh. Sinampas mo naman. Yan.
Ay, sabi na.
Naging milon tuloy.
Fernanda. <laughs> Ay, hindi makita.
Ginawa na ako pusa ngayon.
Ba't kaya lapat pa ganyan?
Eric!
Dapat yung ano lang.
Eric, yan ang gusto niya eh.
Wow, <laughs> hanep talaga Rambo.
Madami ba? Ito kasi, puro
<laughs>
Ano?
kwan eh. Hindi mo gagantihan tuloy.
Ano si Rambo?
Ganun talaga, Rambo.
Tara, Rambo. Gagantihan mamaya niya, haba-haba na.
Anong kulay? Anong kulay? Kain lang kayo. Kawawa naman kayo. Oh. Ayan.
Patay na naman, wala. Wala naman sa Sa akin, wala na.
Tayo. Isa. O, yan.
Iyak!
Pass.
Iyak! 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 Ikaw! Ikaw! Meron ka pa pinas.
Wala si Pare. Wala, titira pa si Pare.
Wala.
Isa.
Oh, sige na. Go, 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 go.
Pag naumpisahan, magayo matatapos.
Ganti-gantihan na lang to. Ganti-gantihan.
Sa ilalim ng mata. Sino? Ano yan?
Ay, bakit takot yata kayo maglagay ng mark? Ako nga lang nilagay.
Wow! Wow! Ang ganda-ganda mo.
Wala naging mga ere, nagubad pa.
Mga alaga ko. Pinakain ko sila ng bread. O ano, busog na kayo? Sa susunod na linggo ulit ha.
Yan. Ayan.
Wow! Wow! Ninjang ninja!
Nadali ako, dumami tuloy.
<laughs>
Parang Indian.
Yeah!
Ay, hindi,
Mamaya pakita. Maliit lang,
hindi ah!
Maliit lang.
Maliit lang.
Manipis nga eh.
Wala na yata yun eh.
Wala na eh. Wala na naman.
Okay, malasa, malasa. Itago ko sa laman.
At wag kang uuwi na madaming mantsa mukha mo, ha.
Baka makamada na naman eh, parang Eric sa inyo eh.
Hindi, pupunasan nila. Punasan natin may witik sa pagtitingin tayo sa bus.